Yo! <laughs> Good morning sa inyong lahat mga buseng na yan. Tumila yung ulan. Ayan, so lalabas muna tayo mga buseng, no? Wala kaming ulam ngayon. Bibili tayo ng kahit na isda o bangos lang dyan kasi mahal siguro mga isda ngayon dahil sa bagyo, no? At bihira lang siguro yung isda, kaya't bangos na lang siguro yung makikita natin dyan, okay? So kita-kits sa labas mga buseng ha. Good morning sa inyong lahat. At ayan, baka ngayon lang tumila yung ulan. Hindi rin naman ako makakuan, makapunta sa ano ba yan, sa ilog, no? Dahil sobrang lakas ng ulan at hangin kanina, kamula pa kahapon, no? Oo, ilang araw na nga eh, di ba? Ay, la iwan. Pero sabi ni Lemuel, <clears throat> may mababa naman daw yung tubig doon sa kanila, sa kan, sa ilog ng Barotac. Kaya sabi ko hindi na lang ako pupunta. Ayan, so kita-kits sa labas mga buseng ha, habang wala pang ulan. Ayan, tara na. Sulod! Ga! Sulod! Ay, hayop. <laughs> Sulod! Sulod! Ayo! Lukluk kong aso to eh. <laughs> Kadali ko ito rana. Ay! <laughs> Visit nga ayam day. <laughs> Da, bukas ang tilot siya. Bukas oh. Hayop na aso yun ah. <laughs> Yan, sana may mga isda kaso malayo pa yan yung pupuntahan nila. Yung mga isda na to, yung mag-kan. Sa Barotac lang yan sila bumili ng pangtinda nila. Kahapon nag-vlog ako, no? Bumili sana ako ng kwan, ng panghanda. Eh maulan naman, hindi naman ako makapagluto nito dahil wala, ano, mahirap maglabas-labas, no? Kaya sabi ko, nagkuan na lang ako magpa-cater. Ano ba yan yung sa catering, nagpaluto na lang ako ng kuan na, ng panghanda mamaya sa kaarawan ni Macy, ng anak ko. Birthday niya kasi ngayon. Eh kaya sabi ko kahit na pang kuan lang, uh, merienda lang, at least may kuan siya, no? <laughs> May pagsalu-saluhan yung pamilya. Eh last year hindi siya, hindi kami nakapaghanda, eh, walang budget eh. Ayun oh, may isda oh.
Tingin tayo doon. Dito na lang oh. <laughs> O, di ba? Hindi na tayo lumayo.
Sir. Isda ka, sir.
Ano isda nyo nga?
Tako bang sir? Oh.
Bawa.
forty, sir.
Tara?
one forty.
<laughs>
Pare, one forty man.
Mm. Sige, ay, libot ko mo anay. <laughs> Ayan. Isang pirasong bangus, maliit pa, one forty. Okay, sana magbili dyan sa kanila. Kaso eh, <laughs> naglalako. May suki tayo eh. Dito tayo sa mga suki natin magtingin uh, ng isda at saka kan. Yan sila mamayang tanghali yan, ubos na yan. Kasi yung mga tao to hindi rin makalabas eh. Hindi lumalabas. Eh, maulan pa naman. O, kita nyo tong ano, buti nga oh, tumila yung ulan at saka nagnipis, pero mamaya kunti to. Ah, kuha na naman to. Lakas na naman ng ulan. Ngayong umaga nga napakalakas ng hangin at ulan eh. Oh, ayan oh, yung mga dahon pa sa kalsada oh. <laughs> Ngayon nga lang tumila, kaya't lumabas ako. Oh yeah. Lakas ng hangin ah. Kaya't nakalabas ako para bumili ng pa. Wala kaming ulam eh. Wala kaming maulam ngayon. Eh yung mga panghanda mamaya pa yun alauna na kunin. Kuwan lang naman yun, tatlong putahe. Kuwan lang naman eh, yung bihon, spag at saka kuwan. At saka lumpia para sa kaarawan ni Macy. Ah, gabi yung mga dahon dito sa kalsada. Oh, lakas kasi ng hangin kanina eh. Mula pa kagabi ang lakas. Salamat naman at eh, kuwan eh. Oh, mag-ingat kayo dyan, no? Bandang Pangasinan, sina kuwan. Ah, Ronald the Farm Boy, ayan, shout out. Ingat kayo dyan, ah. Signal number four kayo dyan. Eh, una, i-upload ko to bukas. Ah, grabe yung mga palayan, oh. Tiba-tiba tong mga naunang nagtanim kasi may buhay na yung palay nila, tapos maganda yung tubig. Pero yung mga ba, huling nagtanim, ah, lugi na yan sila. Gaya nito, oh, naapawa na yung iba, pa na, nalunod na. Ay, magbangos tayo, magbangos.
Dito sa suki natin. Kay tatay, okay lang yan kahit na makita yung mga itsura nila. Good morning. <laughs> Nami pangape ba? Maramig-ramig ba? <laughs> Oh.
Nagko.
Drago ba? Ano da? Oh, mahal dyan, mahal. Wow, ma...
Normalite.
Mahigit aloy, no?
Waigit, wat isda, iwakit.
May mat bangros.
Wala nga sir.
Then, bangros la siguro para nga bara-barato lang.
Wala, wala mo.
Baw bulaw, oh. Mahal maraguro bulaw.
Ikaw,
Ah, ah, gagmay. Oh.
ito muna mo.
Oo.
Yok, yok.
Ano dyan, pira kilo na ka daw?
Two forty.
Ano ka, kuan lang be? Be, kilo, abi da, basta wairat isa kilo.
Waya.
<laughs> Ay, kulang nga, two hundred lo dara ko.
Ang kinuha niyan.
Eh, tagbirata na dyan, kuan mo nga dyan, boss, oh.
Nang
Dyan mga dayaw.
twenty.
Ah, two eighty ito na ran.
O, ang kinuha niyan man. Butang angin, gapi, kakon sa kumakutok.
Ah?
Kabit basuangin.
Gani, putar. Galinupok, trapal ko bla. <laughs>
Amo dia, oh, ukap mo.
Wayang mga daan din nyo sa likod. <laughs> Sobrang lakas daw ng hangin dito kagabi. Ayan oh, yung mga palayan dito. Kung ano, apawa na mamaya ikot tayo dyan. Pandesal.
So, forty tao ko bosan.
May pera da ba si kulangon kwarta ta. <laughs> Ayan na. Da, one eighty ko no da. Be ka na be. one eighty per kilo na basi ko kulang kwarta ko karon. <laughs> Ah, pera ka na? two forty gali. <laughs> Eh. Ah. Ote, kulang twenty kwarta ko. Oh. Ote, magbalikan ko lang de twenty ah. Ayan, kulang yung pira natin. <laughs> Ah, putik. <laughs> Agyan ko lang di twenty karon. <laughs>
Oo, ito, ito, ito.
Putik, <laughs> na short pa. Dali, dali, may kaya paguntat yoran yung magwatabla. two hundred ang dara ko. <laughs> Yan, balik na lang tayo mamaya mga busing. Kulang twenty yung dala natin. Punta muna tayo doon sa unahan. Why do ka mo to sa Rizal? Why ro magplastar plastar sa Rizal?
Tapos sa pawalan ko to.
Ayun siya daw.
Hindi pwede, dakop dito.
Karayo do ka ba sa Banwa?
Ako pista ko itong ligad.
Ay, tuod.
Ako na order na mo.
Ah, tinonto.
Kilometers.
Ah.
Ako pa yung
Oo, oo, oo. Oo. Why pagit, why gid maro dyan?
pagawa na.
Labot paro dyan, dua ka, why paro dyan, dua kilometro eh. Ayan, tumigil na pala sila doon sa Rizal. Ayan na naman oh, ulap oh. <laughs> Ayan oh, parang dagat na yung kwan dito, yung palayan, tubig ulan lang po yan. Ah, tumba yung mga ipil-ipil oh. Ayan, ganyan po kalakas yung hangin dito sa amin. Ngayon nga lang tumila, ayan oh, mga saging oh, sayang. Oh, tumba oh. Pero buti ka mo, hindi umapaw yung tubig sa ilog doon sa kwan. Doon sa Barotac. Gusto ko sanang dumiretso doon kaso ayan na yung ulan oh. Tara na, balik na tayo, habutan pa tayo mamaya. Mabasa kwan eh. Hindi naka kwan to eh, hindi naka ano ba yan? Hindi naka kwan tong kamera natin, naka waterproof, ayan oh. Pero kahapon nung lumabas ako, naka waterproof ako, pero kwan naman. Hindi ko na ano ba yan? Nag-mute. Napindot siguro yung eh, button sa mute. Ay nako, walang sound. Kaya dinilit ko na lang, hindi ko na inedit. Ayan, magpeprito na lang ako ng bangos ngayon para may kwan, tapos yung isa mamayang gabi. Ayan na, umambo na. <laughs> Ayan, iniwan ko yung cellphone ko doon kasi nagpe-play. Isa na lang nang kasi yung cellphone ko, nasira na naman yung isa eh. Bibilhan na naman ulit yun ng battery at saka screen kasi patuwing binubuksan yun nasisira yung screen, yung L C D.
Dito maganda yung palay nila oh. Napakalago. Ba, sampat tong ulan na to sa palay nila ngayon. Yung mga naunang nagtanim, ayan na, ayan na, ayan na yung ulan. Tara na. Pag lumakas mamaya papatayin ko na lang mga busing ah. Pero kung hindi, tuloy natin. <laughs> Makaabot pa to hanggang sa bahay. Ano ba? Baka may kuwan na. Abot pa to. <laughs> Grabe kasi yung ulap po, napakakapal eh. Ayan na, lumalakas na. Ayan. <laughs> Buti tumigil. <laughs> Pauwiin pa niya ako bago to lumakas. <laughs> Ay nako. Oh my goodness, nang traffic pa. Sige na ah. Diretso na kayo ah. Walang masyadong mga sasakyan ngayon sa kalsada. Baha ba naman? <laughs> Maulan ba naman? Maulan, maulan, maulan. Yan, buti na lang nakaabot tayo ng bahay. <laughs> Yan. Papasukin ko na lang mga busing hanggang dito lang. Boogie! Hanggang dito na lang po mga busing ah. Ayan. Bye bye, I love you all. Ayan na yung ulan. <laughs> Ingat, ingat po kayong lahat ah. Ronald the Farm Boy, ingat kayo dyan sa Pangasinan. Bye bye.
Oh yeah. Lakas ng ulan, sama ng panahon. Grabe.